Hello everyone! Kumusta sa Pinas? Good morning! Dito naman ay alas 7 ng gabi. So may part-time tayo, may time tayo mag-break time, mag-yaw-yaw. Kain muna tayo saglit. Tinitake advantage ko na itong may libre. Kunting pagkain dito. <laughs> May kunting snacks. Yung saging, wala na, naitim na. Kainin na lang natin. Di, okay pa naman sa loob. So, may nagtatanong ilang weeks daw. Yun, sasagutin natin yung mga tanong para naman, ano, malinawa, <laughs> nagkabulol-bulol na gutom. Maliwanagan. So, ang student po, 3 weeks po yung approval. 3 weeks to 3 months. Pero kung kumpleto naman kayo, 3 months, ano lang, 3 weeks. Yung ano po yun, regular stream. And then ang first stream, yung madali lang, days lang po. Kung magbabayad po kayo ng GI, sorry, magbabayad kayo ng 1 year tuition, at saka may GIC account kayo dito sa Canada, yung investment. So, yung bangko dito sa Canada, kung paano daw, yung may nagtatanong paano daw mag-open ng GIC. Kung may kakilala kayo dito, sila tutulungan, i-guide kayo. Pero kung wala, contact lang kayo ng bangko dito. May TD, may Scotiabank, may RBC. Yan po, may, ano yung kaibigan ko nandun nagtrabaho. Lokal na bangko dito, Union Bank. Credit Union. So, papasahan kayo yan ng ano, sa bangko, ng form na pipill upan nyo. And then from there, sundin nyo lang yung instruction. At least sa pag-open po, ang requirements ay at least 10,000 Canadian dollar, approximately 400,000 piso. Yan po. Yung agency, yung may palang nagtatanong, may mga agency naman sa Pinas din. Nandyan po, na-share ko sa YouTube yung mga agency na ano, sa POEA talaga para safe kayo, hindi kayo ma-scam.
Kain tayo. Gutom. Kung may nahanap naman kayong agency, i-check nyo po sa POEA site kung ano ba sila, registered ba sila ng POEA para iwas ng scam. Ano pa ba ibang mga katanungan? So, regarding pala sa ano, asan na kayo trabaho, kailan daw makahanap ng amo? Depende po sa inyo po guys, sa applicant, kung porsigido kayo magpasa sa resume niyo. Kailangan ang trabaho, ang job offer ay may LMIA, okay? Pasensya na, nag-ano ako. Kaso nag full storage naman, hindi na record. Sayang lang ang more than 30 minutes ko sa kakayaw-yaw. Caregiver, childcare, at saka ano, home care, at saka yung senior home ba? Support worker, hindi na record. Ulitin ko yun pag may time guys. Kaya yun, may maiksi doon na ano, ginawa kong reels. Sayang, ang dami pa man, 200 plus. No, busy pa, busy pa today. So, pag may naka-offer na kayo, yun, kailan, excuse me, kailan daw kung meron na makakuha daw sila ng job offer, the positive LMIA, kailan daw ma-approve? Months lang yan guys, depende sa requirements nyo na ma-qualified nyo, ma-complete nyo lahat. Basta pinakatagal talaga 6 months kasi ang LMIA. Ang LMIA good for 6 months lang. Yung iba naman may nag-offer pero wala pang LMIA. Kung wala pang LMIA, hindi pa kayo maka-apply sa ano, sa VAC, Visa Center application for visa, kasi wala kayong positive LMIA. Yun po ang kailangan ko kasi for workers. Kung po may nagtatanong regarding for sa tourist naman, kung dito po kayo sa Atlantic, may chance kayo makahanap ng trabaho kasi kapos pa ang mga trabahante. But if you gonna apply in Ontario, based on my experience, I've been there 10 years, wala po kayong chance magtrabaho doon. Merong trabaho under the table, pero once mahuli kayo, ma-deport kayo, maban pa kayo ng 5 years, so bad record kayo. Meron doon mga under the table, yung cash, under the table yung cash ba, pero dito wala.
Pero may nag-hire ng mga maya-maya. So, sponsoran kayo, yung tourist nyo, ma-change na yun ang status ng working permit. Kasi ang work permit, yun po, pwede na kayo mag-apply ng lead to PR, permanent, diba? Yan ang ano natin dito, permanent. Permanent resident PR. And then, once na ma-PR na kayo, 1,020 days ang counting, maka-apply na kayo ng citizenship. Oh, 6 minutes sa yaw saglit. Hindi naman ito ma-record kasi mas full storage. So, tapusin ko to. Yun lang ang mga sagtanong nila. Yung mga katanungan kayo guys, feel free mag-comment. Oh, regarding dito sa rent, kung family kayo, mahal talaga yun. Ito lang may nagtanong. Sa rent, ngayon naka-waiting list guys. Sa totoo lang guys, reality dito, kapos ang mga tirahan, kapos ang mga bahay, apartment, naka-waiting list ang mga bagong dumating na walang mga family dito kasi kakaboom pa, hindi kaya. Nag-ano naman ang government ngayon, nag-umpisa na gumawa ng mga establishment, mga bahay, mga apartment, condo, pero hindi pa makaya na, ano, di ba? Ma-provide lahat. So, baka temporary na naman yung student pathways na temporary close muna, parang express entry. Nag-temporary sila last year yung express entry kasi wala ngang matirahan. Pero hindi naman, sabi naman ng government, hindi yan ang solusyon, but just temporarily. Kasi ngayon, ang mga ano, kawawa, naka Airbnb, pinakamura ang Airbnb dito, magkano daw? $50 per day. Mahal. Okay, so see you. See you na lang sa sunod na ano. Nandito yung trabaho ko, makamakinig, nag-vlog. See you sa sunod na ano, video. See you.